Uy, no.
Sinilip niya lang eh.
Laki niya, Brad, ah.
Eh, siyempre.
Iba talaga si Rene ba?
Iba talaga. Sa haba-haba ng oras eh. Ngayon ka lang sumabit.
Ano pupunuin mo, Brad?
Dalawang timba.
Ah, dalawang timba. <laughs>
Matagal tayong hindi nakapag-fishing eh. Kaya dalawang timba. Para ano eh. Para may pang ano tayo araw-araw na inihaw.
May pang isang linggo.
O isang linggo.
Sama pa rin natin si ating Master Padi.
Ahoy!
Ayun.
Thank you!
<laughs> It's Thursday night.
Nagsimula na pala. Hey, hey.
Nag-harvest na naman ng mga boys. Pangulam daw.
Pangulam lang.
<laughs> Ayan.
Nakakasawa ng karne.
Pangulam lang, pangulam. Pangulam lang namin, mga guys.
Pang-ihaw.
Pang-ihaw, pangulam, pang-prito, panglahatan, pangsabaw, kung ano-ano pa.
Paksiw.
Ang kailangan maluto.
Andyan na lahat. Andyan na, andyan na.
Pangpulutan, pagdating ng weekend.
Oo. Ay, weekend bukas. So, kailangan ng pang-inihaw para dun sa gin
Ayun, oh.
Inihaw.
ni Lito. May gin si Lito eh.
Ayaw nga pala. Pang-welcome party.
May dito?
Oh, para ma-welcome natin si Joselito Pabo.
Oh, let's go na.
Ano na?
Ano, success?
Success. Pag-anchor pa lang, hirap na eh.
<laughs> Kumagat na. Oo.
May bago ba?
Eh, isang linggo ba naman walang fishing eh? Oh, let's go.
Sige.
Bato na, bato.
Yeah.
Ayun, oh. Unang bato pa lang ni Rene yan. Bagong rapala yan.
Unang bato. Sampo ka agad.
Ayun.
Ayun na oh.
Ay, pambihira, oh. Unang kagat, mga kadiskarte. Buena mano. Inangat na po. <laughs> Oh, pare.
Nararamdaman ako pa di.
Ha?
Eto na. <laughs> Oh.
Ha?
Nice two.
Isa ba yung sumabit sa akin? Ha? Isa pa na eh. Oh, Ginoo. Oh, hilahin mo na.
Ha?
Hilahin mo na. Bay.
Kaya ako ko?
Hilahin mo na.
Ako pa tinamaan ng ano. Ayun.
Ano, nakuha ang Brad?
Hindi, nakawala ni Padi.
Oh, sayang, si Padi talaga.
Ako tinamaan eh.
Sayang, isda na eh. Nakawala pa. Sayang. Si Master lang ang masaya.
Huli.
Nakahuli na nga ako eh. Nasa harapan mo na eh.
Ayan, nagtalo na po yung dalawa, mga kadiskarte. <laughs>
Umayaw sa akin. Naputol sa akin.
Siguro sabi mo eh, para ano, parehas tayo wala munang huli. <laughs>
Nahulog. Nahulog ba? Nahulog.
Umahanap ba ng tama eh?
Oh, hanap ng damay.
Sino ba ang ayaw niya?
Aha! Nice three! Woohoo!
Hirap naman yan.
Ay, number 4.
Hey!
Oh. <laughs> Aba, aba. Mukhang naswerte tayo ah.
Dala ka nag-away kaya.
Aha. Ah, pang-apat na to mga kadiskarte oh.
Ikaw lang eh. Magsibot ka na lang pati. Masyadong uubuhan.
Ah! Malalakas pala talaga sila.
Ngayon mo parang first time mo ah.
Hmm.
Para makapaghagis ako. Kasi hindi ako makapaghagis pagka nandiyan ka eh.
Ayun, oh, dami na rito.
For the first time.
Pwede, may humahabol pa pala eh.
Yan na yun. Oh, laki.
Uy na, inangat na. Ay, grabe. Oh, oh.
Oo. Ayaw mo pang bitawan ah.
Sumabit na naman dito.
Jumbo. <laughs>
Ah! Huwag kang mawawala. Yan.
Nice one.
Ah, dalawa pala.
Ah, dalawa na dali. Oh, aba, aba, me, ako rin.
Dalawa.
<laughs>
Balik ka rin mo, balik ka rin ko.
Ay.
Sus. Ikaw din?
Ako rin, meron din. Kala ko si Padi lang.
Ata, maglinis tayo ng damo.
<laughs> Woohoo! Yeah ba?
Linis na.
Aha!
Maglinis tayo ngayon ng damo.
Oh. Isa na naman na yan ang kulang.
Ha?
Kulang na naman ng isa.
<laughs> Isa na naman ang kulang.
Ay, hagis.
Ribanse.
<laughs>
Saan ka nagbato pati? Saan ka nagbato?
Andyan.
Ha?
Diyan, sa harapan ng ilaw.
Kanina pa ako bato ng bato dyan, wala naman kumakagat.
Inangat na.
Okay na lang yan.
Woo, laki, grabe. Grabe naman mga inuhuli ni Padi.
Ah.
Mas malalaki pa sa kingfish.
Bahala ka.
<laughs>
Parang salmon eh.
Ah, hagis mo yan.
Talon-talon eh.
Nahilo ka na.
Grabe ang laki oh.
Laki no?
Jumbo.
Bilisan mo, may kasama pa yan. Ikaw lang nakakukunin ng ganyan. Oh. Iangat mo na.
Ayun na! Woohoo!
Baka makawala pa yung dinamo.
Pabaldi. Ano?
Panalo si Padi.
May 2 minutes pa eh.
Isa na lang, isa na lang.
Isa na lang.
9:51 na.
Oh.
May 20 minutos pa.
Ito ba yung panghuli, Master?
Ayan oh.
Kaso 8:59 pa lang eh. Alas 9 yung usapan.
8:59. May isang minuto pa.
59.
Ayun oh.
Sinilip niya lang eh.
Laki niya, brad ah.
Laki yan.
Eh, siyempre.
Iba talaga si Rene ba?
Iba talaga. Sa haba-haba ng oras eh. Ngayon ka lang sumabit.
Iba na yun, pare.
Tunay to, isda. Ay!
Iba na yun.
Ano ba? Kanina pa yung may tumatalon-talon dun eh.
Ay, grabe, ang laki.
Inaahon na po.
Oh!
Ganun ba?
Ang laki. <laughs> Oh, Brad, oh.
Aha!
Parang babae yan, brad ah.
Ang babae, ang laki, oh.
Nasaan yung pula?
Ay! Oh! Laki!
Kaya mo iahon, master?
<laughs> Ha?
Wala.
Oh, Brad, Brad, Brad.
Oh, na naman. Yun na naman, oh. Sus.
Sus, Ginoo.
Sus, Ginoo. Kanina ko pa gustong maghagis eh.
Oo, positive, positive. Oh! Ah! Yeah, ayaw pumasok. <laughs> Dihin.
Sure. Ang camera, sindi, sindi.
Ayan, oh.
Ay!
Ay, nako.
Ay, nawala na naman.
Ano, talaga naman, oh.
Iba ka talaga.
Ay, hindi. Nadali niya yung treble hook. Oh.
Nawala?
Natanggal.
Ay, nauna.
Ha?
Ayun, time check mga kadiskarte, ano na? Alas 10 na ng gabi. Kami magpapakap na. At ilan ba nahuli natin, Master Padi?
Isa lang. Isa lang.
Ah, isa lang.
Balde lang.
Isang puno. <laughs> Yan, medyo maganda session namin ngayong gabi. At humahataw pa ang ating Master Rene.
Isa na lang, isa na lang.
Ay, talagang iisa pa. <laughs> Uwi na ah.
Isa pa.
May pasok pa tayo. O, hanggang sa muli.
Uwi na pa di. Ano masasabi mo? Magandang action yan? Oh, pasayo. Ay, siyempre.
I can't stop.